Alright, good day mga KaMots. Welcome back to our YouTube channel. So today mga KaMots, uh, ngayong araw na to nagpaparehistro kasi ko ng motor. Pinaparehistro natin si Blade Honda R S one two five F I. So andito ako ngayon sa U N mga KaMots, uh, U N Avenue, Manila. So dito ako na, dito ko napiling magpa-rehistro kasi walang pila dito kahit natanghali lang. No, magre-renew tayo ng rehistro ngayon mga KaMots kasi January to mag-expire si Blade. Ayan, so share ko sa inyo yung mga details mga KaMots, yung mga update, pinaka-updated na registration ng motor ngayong twenty twenty-four. Let's go! Alright, so ayan mga KaMots, bali uh, kakagaling ko lang sa L T O para nga iparehistro ito si Blade Honda R S one two five F I. So unfortunately hindi nila tinanggap kasi yung headlight natin is naka blue water. Nung nakuha kasi ta nung nakuha kasi natin to si Blade mga KaMots, si Honda R S one two five F I, eh yung headlight niya eh, hindi na stock, kumbaga naka ano siya, naka modified, naka naka ano siya, blue water na. Kaya yun, papapalitan natin. So bali ang ipapalit natin ay itong uh, Osram. Ayan. Buti na lang merong shop na malapit dito sa may U N. Ayun, nakahanap agad tayo ng ano, ng shop na pwede magpalit ng headlight. Ayan, so yun nga, uh, para lang makapag-comply tayo at makapagparehistro tayo, eh pinalitan na rin natin ng headlight mga KaMots, no? So kaysa naman hindi natin maparehistro si Blade Honda R S one two five F I, so malaking problema. So bumili na lang din ako ng headlight, pinapalitan na lang din natin para uh, okay na, kasi yan lang naman daw yung problema. So yung signal light natin, busina, okay naman daw, side mirror, na-check na. So mamaya pagkatapos ito, babalik ulit ako sa L T O. Then pa-share ko sa inyo mga KaMots yung mga ilang uh, details sa pagpaparehistro kasi uh, para sa taong twenty twenty-four, no? Ayan, yan magkano yung mga magagastos. Yan, sa insurance, sa emission, then sa pinakamismong pagrehistro na. So yan mga KaMots, bali nandito na tayo ngayon sa Emission Testing Center sa may T Q M. Ayan, no? T Q M Vehicle Inspection Services. Ayan. So bali dito rin sila sa U N, uh, katabi lang nila yung L T O, ayan. So kaya dito ako nag ano mga KaMots, nagpa-rehistro, nagpa-renew. Kasi tignan nyo naman, wala gaanong pila mga KaMots, no? Ayan. So sabi rin ni Sir Jags, yung nag-refer sa atin dito na yun nga, kahit tanghali ka pumunta dito, okay lang, matatapos ka rin agad within the day. Actually wala pang isang oras. Ayan. So ayan, bali nakapila na si Blade natin mga KaMots, Honda R S one two five F I. So kanina pinapalitan natin siya ng headlight kasi nga nasita siya.
Kasi ta siya, ayun, uh, hindi pwede yung naka blue water. Kaya yan, pinapalitan natin. So okay na, na-check na nila yung signal light, uh, yung brake light, side mirror, tapos yung busina. Ayan, bali sinisimulan ng emission test si, ano, si Blade mga KaMots. Ha? Ayan, so kung mapapansin nyo mga KaMots, napakalawak ng emission uh, testing center na to, yung T Q M. And then wala pa gaano nagpapa-emission kasi alam, uh, hindi naman to kasi ano mga KaMots eh, hindi naman to malapit sa residential area. Kaya siguro hindi rin siya masyadong matao. Pero may mga nagpupunta din para din para magpa-emission, magpa-rehistro. Kasi nga, katabi nga lang nito yung L T O. Kumbaga itong building na to ng emission testing, nandito na mismo yung L T O. Yun yung kagandahan dito mga KaMots, no? Uh, unlike sa ibang ano, ibang branch, eh, magkahiwalay, magkalayo yung uh, uh, emission testing tapos yung L T O, no? So dito, uh, kumbaga parang two in one na. Nandito na yung emission testing, tapos nandito pa yung L T O. So sabi ni Madam, ang uh, price ng emission testing dito is, is uh, five hundred sixty. Ayan. So five hundred sixty siya. Ayan, so habang naghihintay tayo na matapos yung emission test ni Blade mga KaMots. So pakita ko lang sa inyo nga pala bago ko makalimutan, eh nakakuha na pala tayo ng uh, T P L insurance. Uh, maganda pa dito mga KaMots, since may plaka na yung si Blade, si Honda R S one two five F I natin. So bali nakakuha tayo ng T P L insurance sa Cebuana. Ayan. Nalaman ko lang kasi sa Cebuana mga KaMots, mas mura. And then ang pinakamaganda, ang maganda pa ngayon mga KaMots, sinama na nila sa insurance yung mismong uh, may, may-ari ng motor o yung driver. Dati kasi motor lang yung ini-insurance nila, so halagang three hundred pesos lang. So ngayon, medyo nagtaas nga lang siya, four hundred fifty, pero kasama na dun yung uh, driver. So ito, pakita ko sa inyo mga KaMots. Ayan, so ito yung T P L insurance natin na galing sa Cebuana. Ayan mga KaMots, as of December twelve, twenty twenty-three. Ayan, so four hundred fifty yung binayaran natin kasi nga kasama na yung mga driver. Ayan, so sa mga naghahanap ng uh, insurance para sa motor nila na medyo mura pero maganda yung coverage, so uh, I must suggest yung sa Cebuana na kayo kumuha mga KaMots. So para lang to sa mga motor na may plaka na. Inuulit ko po, kapag ka may plaka na yung motor nyo, pwede na kayong kumuha ng T P L insurance, T P L or insurance sa Cebuana, kagaya ng ginawa natin kay Blade. So four hundred fifty lang po doon mga KaMots, no? Kasama na po sa insurance yung uh, mismong driver o kayo mismo na rider, no? So sa iba kasi mga KaMots, lalo-lalo na sa ibang uh, insurance sa uh, nag-aalok ng insurance para sa motor, eh nagre-range sa mga nasa seven hundred, six hundred, up uh, five hundred to seven hundred mga KaMots. Ganun yung mga presyuhan, medyo pricey. Ayan, so buti na lang uh, nalaman ko nalaman ko yung sa Cebuana, kaya ayun, uh, nakapag uh, nakakuha tayo ng insurance doon na medyo mura-mura. So four hundred fifty lang, kasama na kasama na ako sa insurance. Then yung motor.
Alright, so yan mga kamots, ayun na si Blade natin, o, yung minaman niya ni sir. So tapos na ata siya. Ewan ko lang ha. Ayan. Kaya lang sayang hindi tayo pwede pumasok sa loob eh. Ayan. So bali zoom na lang natin. Mga kamots, bali tapos na natin mapa-emission test si Blade Honda R S one two five F I. So nandito na yung binayaran natin, five hundred sixty. And then nandito na yung resulta ng uh, emission test. Pasado naman mga kamots. Ayan o, nakalagay pasado. Ayan. Alright, so yan mga kamots, bali, so binigay ko na yung papel sa loob, yung uh, uh, insurance, yung uh, emission. So hintayin na natin tawagin tayo. Alright, so yan mga kamots, bali tapos na natin iparehistro si Blade Honda R S one two five F I natin for this year twenty twenty-four mga kamots, no? I-discuss ko lang sa inyo yung mga nagastos ko mga kamots, yung pinaka-updated price ng pagpaparehistro ng motor ngayon twenty twenty para sa twenty twenty-four. Una muna yung sa insurance, kagaya nga na sinabi ko sa inyo mga kamots, sa Cebuana ako kumuha. So kasama na dun yung motor tsaka yung mismo may-ari ng motor sa insurance. So four hundred fifty yon mga kamots. And then pangalawa yung sa emission sa T Q M sa may U N. So ang binayaran natin dun is uh, five hundred sixty. And then lastly mga kamots, yung uh, rehistro dito sa L T O. So ang binayaran natin is uh, two hundred fifty-six. So matotal mga kamots, pumapatak lahat na ginastos natin is one thousand two hundred sixty-six pesos sa rehistro ng motor as of twenty twenty-four, year twenty twenty-four. Ayan. So ito na yung uh, O R natin, yung bago, hawak na natin. So yung ginawa kong pagpaparehistro ng motor mga kamots, simula sa pagkuha ng insurance, sa emission, hanggang sa pagpaparehistro sa L T O. So alas diyes ako nagsimula eh mga kamots eh. So natapos ako mga twelve thirty-three. So halos uh, dalawang oras lang ang uh, ginugol ko sa pagpaparehistro. So ganun lang siya kabilis. So ang technique lang dyan mga kamots, maghahanap lang kayo ng emission testing na wala gaanong uh, pila. Tapos uh, uh, kadalasan kasi sa emission testing talaga nagtatagal kasi sa haba ng pila. So tayo nakahanap tayo ng emission testing sa U N. So walang pila dyan sa may T Q M. Shoutout sa T Q M, meron pa silang pa libreng sticker, no. So yun. So hindi ko na sinama sa gastos mga kamos yung pagpapalit natin ng headlight kanina. Uh, hindi naman yung kasama sa breakdown ng ginastos natin sa pagpaparehistro kasi uh, may mga emission testing talaga kasi na maselan talaga mga kamots. Yan yung lagi ko sinasabi sa inyo. Kaya as much as possible, kung ano yung mga nakalagay sa motor nyo na stock, as is nyo pa rin yan mga kamots, kasi may mga emission testing talaga na mahirap uh, pakiusapan na baka pwedeng tanggapin kasi sila rin ang masisita ng L T O pagka ganon. So yun lang mga kamots. So dito ko na lang tatapusin ang aking vlog mga kamots. Sana na bigyan ko na naman kayo ng panibagong idea, lalo-lalo na sa mga magpaparehistro pa lang ng motor ngayong taong twenty twenty-four. So maraming maraming salamat sa inyo. Stay safe, ride safe always. Peace out.